Ay dumaan naman sa masusing inspeksyon ng mga gustong bumisita sa kanilang mga yumao sa libingan ng mga bayani sa Taguig. At alamin na natin ang latest doon. May ulat on the spot si Bernadette Reyes. Bernadette?
Rafi, kahit matindi ang sikat ng araw dito sa libingan ng mga bayani ay tuloy ang pagdagsa ng mga tao dito para bisitahin ang kanilang mga yumaong mahal sa buhay. Iniinspeksyon ng mga pampublikong sasakyan maging mga gamit ng mga papasok sa loob ng sementeryo. Konting abala lang raw ito kapalit ang seguridad ng mga dadalaw sa kanilang mga yumaong mahal sa buhay. Umaga pa lang pero umabot na sa mahigit 70 ang bilang ng mga nakumpiskang matutulis na bagay. Hindi rin pinahintulutan ang pulis na si SPO Noli Balatico na ipasok sa sementeryo ang kanyang baril. Hindi na raw siya nakauwi para iwan ang baril sa kanyang bahay.
Dito pala eh, kwan, talagang stricto talaga. Okay naman.
Hindi niyo ho daw pwede ipasok.
Ah, hindi naman. Yun naman talaga ang rules talaga eh. Kaya tama lang na iwan talaga, i-deposit talaga siya.
Para hindi mabilad sa matinding sikat ng araw, maagang dumalaw sa puntod ng yumao si Danilo Balatukan at pamilya.
Eh, para iwas abala, at saka medyo mainit sa loob eh. Kailangan medyo presko.
Pero ang mga mag-anak na ito, titiisin raw matinding sikat ng araw. Makasama lang ang mahal na yumao ngayong araw ng undas.
Ang init na nga po, pero okay lang. <laughs> Minsan lang naman, sakripisyo na din. Para sa kanya din naman po ito eh.
Biyuda namang si Fe Gonzales, kahit 18 years na mula nang pumanaw ang kabiyak, wala raw palya sa pagbisita sa puntod ng asawa tuwing undas. Hindi raw niya malilimot ang kabaitan ng kanyang mister na dating miyembro ng Air Force.
Talagang ginawa naming ano ito kasi importante naman itong araw na ito eh. Para sa kanya eh. Mabait siya. Wala akong maano sa kanya.
Rafi, bandang alas 12 ngayong tanghali ay dumating dito sa libingan ng mga bayani si Ang Galing Pinoy Party List Representative Mikey Arroyo para dalawin ang puntod ni dating Pangulong Diosdado Macapagal. Una na raw nagpahayag ang kanyang ina na hindi na raw makakarating dito si Congresswoman Gloria Macapagal Arroyo para bisitahin ang kanyang lolo. Samantala, ayaw naman niya magpaunlak ng pahayag tungkol sa diskwalifikasyon ng kanyang partido o ng kanyang party list sa COMELEC. Pero hindi naman niya makumpirma kung sa mga susunod na araw ay makakabisita pa rin ang kanyang ina dito sa puntod. Mapapansin din na nagpadala ng bulaklak dito sa puntod ni dating Pangulong Diosdado Macapagal si Pangulong Aquino. Rafi?
Maraming salamat, Bernadette Reyes.